Idol, massage. Yung mga idol kasi wala pera ngayon, eh bukas pa yung pera ko. Basta bigay yung boss sa akin yung pera eh. Ngayon, boss kay John, oh, kita mo kay John. Bulag po yan kaya mga idol. Yan trabaho niya po mga idol. Wala alam yan. Bait yung taon na yan. Yan sa akin mga idol, pasensya sa akin ganitong bagay. Ako, nagbayot lang po mga idol sa kanya. Massage lang ba? Kita ko sila, kita ko dyan eh. Ang dami. Yan tulong sa inyo mga idol. Talagang sa tulong sa inyo kay John eh. Wala kayo binigay sa inyo tulong sa akin. Para sa kay John.
Oo nga.
Yun oh.
Hindi kayo naawa sa akin.
Maawa kay John mga idol ganyan no.
Kumakain din ako araw-araw.
Wala pa pamilya ito mga idol. Oh. Ba't yung tao na to?
Ako naman ay
Saan naman yan? Ganyan sana. Buksan niyo mga puso niyo. Nagbigay tulong kay John para mabigyan sa tulong sa mga idol kasi yun, bubasa daw galing sa kabila kasi. Kaya kita nga mga idol kaya yun. Yun. Kita sa idol, masa sa mga idol. Kasi masa dito, ito sa Lumaligato yung mga idol sa may ano, Barangay Apawan. Oh, message nga dito mga idol. Thank you very much sa inyo mga idol.
Ano ang grocery? Oo.
Kita nyo. Masarap yun, masarap. Masarap. Ang galing mo kasi sa katawan ng tao. Kasi wala, yung ano, wala na init eh. Ano mga idol yun. Yan po mga idol kay John. Pasensya na po kayo sa lahat ng bagay po. Yan kay John po. Kaya po kabilang kasi nag-ampon na po ito tao na to. Ano po yung tao na to mga idol sa inyo. Ano masahe mo kay John? Ano parating mo sa lahat ng lugar ng kaukulan para makita ng vlog natin? Ano masahe mo kung may sabi ka ba nga gito, itulong sa kay Madam ano, kay ano ba to? Kay Aya o kay Madam Jimsy? May sabi ka ba o ano?
Ang sinasabi ko?
Ano, magsabi ka. Yan kasi sa vlog tayo. Lahat na to, 2,000, oh.
Ako yung humihingi po ng tulong sa inyo.
Kanino ba kay Madam Jimsy o kay ano kay Aya?
Ay, kay Aya.
Ano yun? Ay, mga idol yun, narinig naman. Sabi ni Kuya John. Eh, John, makikita to. Yun sa tulong sa buhay idol kasi.
Ako humihingi sa inyo ng tulong sapagkat ako'y nag-iisa lang. Hindi na ako makapagtrabaho. Kumakain din ako ng araw-araw. Eh, ang itutulong niyo sa akin ay aking hindi naman ako humingi ng malaki. Basta yung makakain lang ako ng sa isang araw, tatlong beses kumain.
Wala na akong napagkukuhanan. Kaya sa inyo, kung sino may mga mabubuting kalooban, eh, sana.
Yung mga idol, makikita yan kasi bulog na po yan. Oh,
Hindi naman ako masamang tao. Eh, ako'y mabait lang. Eh, mayroon din ako takot sa Panginoon. Eh, kaya ang akin lang, sana'y matulungan din niyo ko. Hindi naman ako, aaminin ko po sa inyo, hindi naman ako naninimantala. Eh,
Kung tulong lang.
Tulong lang ang kailangan ko.
Yung mga idol, sabi niya dyan, yung tulong po yung mga idol ah. Ano, pero bukas pa yung sabi kasi, bukas pa yung bike dito mga idol sa kay John kasi ano, nagpilot na ako mga idol sa likod doon, yung mga idol doon. No, tama na, magasa na, massage sa massage. Kasi yung massage sa inyo, punta sa may ano, Ayun, Apawan Village, Pisto, kay John.
Apawan Village. Pisto.
O siya
Kung sino man yung gustong magpamasahe dyan, yung Lamig sa katawan.
Kasi mamassage ba? Massage, o masahe. Opo, dito sa John. Yung mga idol, oh.
Kung malamig sa katawan, ay ako po'y
Nga, bakit ang mga idol, ano, 250. Massage.
Dati po akong nagtatrabaho sa pier. Kaya lang, na dumaan ng pandemya, eh, ito, awa ng Diyos, may tumutulong naman sa akin. Kaya lang, mayroon na rin karamdaman. Eh, kaya,
Opo, ay, mga idol po, ayun, tama kayo dyan.
Humingi sana ako sa inyo ng tulong lang.